Simbahan na may escalator. Dito sa part ng Montreal, maraming Pilipino rito. Yun, no? Morning mga ka-Harv. So Sunday ngayon, no? Sisimba tayo. Ito yung favorite na simbahan namin mula nung dumating kami dito sa Canada. At dahil po doon, dahil po sa simbahan na yun, marami pong mga tinupad si God sa amin dito sa Canada. Babalik kami doon. Sa Montreal siya, so 1 hour, siguro 1 hour 15 or 1 hour 20 minutes na drive. Ito nga pala, no, pakita ko sa inyo yung improvement ng backyard namin. Yan. Diba dati nakita nyo ang gulo-gulo niyan. Ngayon, naayos ko na, no? Unti-unti natin nilagyan natin ng ano, landscaping. Medyo ano, no, matrabaho po pag nagkaroon ka ng bahay dito sa Canada. Marami kang pwedeng gawin, yun yung maganda doon. Tapos, ano, yun nga lang po, magastos din po. Kaya dapat po handa kayo sa ano, sa mga expenses dito sa pagre-renovate, pag-aayos ng bahay niyo. So, yan po. So, ito, lalagyan ko to ng ano, topsoil yun, lalagyan ko yun ng grass seeds para taniman ng ano, para tumubo ng ano, ng damo. Tumubo ang damo. Kasi ito pa yung isang project ko. Ayan.
So, nagtayo ako ng shed. So diyan ko itatago yung ano, yung mga gamit natin tuwing winter at saka spring summer. Ayan. Dito ko rin i-store yung ano, yung gulong. Ayan, buksan lang natin. Ayan, diyan yung gulong, yung bisikleta. Actually ito, may space pa dyan, no? Pwede kong lagyan. So dyan ko rin lalagay yung lawnmower tsaka snowblower. So dyan yung bike namin. Pagka summer, magbabike kami. Ayan, so at least meron na kami shed. Malaki-laki. Tapos ito, nagdagdag na kami nung cedar. Tapos yung rose, nilagay ko na dyan. Cedar. Tumataas yan hanggang ganyan kataas. Oh. Pero kukontrolin namin yung height. Mga hanggang dyan lang sa may ano, sa may fence. Ngayon lang kataas. Ang dagdag accent sa backyard mo. So ito hindi ko na tinanggal eh. Tumubo siya. So dati pong ano to, pool. Isang in-ground pool. Kaya lang dito sa Canada na ano namin na hindi practical magkaroon ng pool, lalo na kung di ka naman mahilig mag-swimming dahil isang buwan ka lang naman halos mag-e-enjoy sa summer. Unless may heater yung pool mo, mahilig ka maligo o mag-swimming pala. <laughs> Hindi gumagana. Manual. Manual. So where's the church? Can go there outside. Sa baba pa. Ngayon. Dito tayo. Exit. Ito, exit.
Alam mo, parang ano yun, 5 years ago tayo nag-ano dito. Ayan, ganda oh. 5 years ago siya. Alala mo yung lugar na to. Kita mo yung ano, kita mo yung downtown Canada, downtown Montreal. Ayan. Madalas kami magsimba dito nung nasa Montreal pa kami. Ayan. Ako sa loob. Ito na po yung simbahan ng St. Joseph the Oratory.
Try ko dito.
I don't know. To the left, simbahan na may escalator. Laki, no? Laki simbahan dito sa Montreal. St. Joseph the Oratory Church. Ayun, no, meron silang mga souvenir dito. Oh, may gusto mo na souvenir. Ayun. Nice. Oh, maganda mga ano.
Saan na yan? Saan pa sa akin eh?
Okay.
Yung di ka ba nakatingin? Dito na kasi nakatingin ka.
Ganda. Kahit ulit tayo.
Dito sa part ng Montreal, maraming Pilipino rito. Dati sa baba kami nagpa-park. Ngayon, parang nire-renovate yata ito. Tapos sa third floor yung ano, malapit sa third floor. Tapos mag-shuttle bus ka libre. Dadaan ka rito sa cafeteria. So, ang Montreal po ay ano, mostly French ang language nila rito. Pero may iba-iba naman po nag-speak ng English. Dito tayo sa boutique. Ano po mga rosary. Rosary. Siya yung rosary. May mga books sila. Ito, French. Yan po. Kala ko totoo yun siya. But, ang mga ano, Holy Family, mga souvenirs. Yeah. So, pipila tayo. Pila.
They have to fall in line for the bus. This is the line.
Yeah. It's to turn. Easy to turn. Diyan.
There's a chairs with their stand up.
Alright, that's nice. Bonjour.
Non, il y a une place.
Dito tayo ngayon sa Carrefour Laval. Madalas kami magpunta rito pagka weekend. Nung nandito pa kami sa Montreal. Ayan. Carrefour Laval. Kumbaga parang ano yan, SM ng Canada. So Laval ay parang neighboring city ng Montreal. French din ang language nila dito. Mainly French. Dito, pwede ka na mag-turn right pag naka-red light. Sa Montreal, hindi ka pwede mag-turn right pag red light ang traffic light. Ayan, dito tayo. Sa mall nila dito sa Laval. Daming tao. Ayan.
20% daw yung man-to-man. Diyan, paalis ng
Dito tayo ngayon sa Uniqlo. Sa Singapore, favorite shop namin to. Tingnan natin kung mura. Alala ko nun makakabili ako nun mga 10 to $20 na damit noon. Tagal na yun, mga 12 years ago. Medyo mahal na siya ngayon. Mga ganito, 30, 40, 49.
Medyo makapal kasi siya. Tingnan natin dito. Oh, ito. So medyo nagmahal na ng konti. Ito, parang ganito yun. 29 na ngayon, 29.90. Pero nabili ko lang dati ang mga ano, 10 to $20. Mahal na mga carb. <laughs> Nagmahal na Uniqlo. Tsaka syempre nasa ano eh, nasa Canada. Ito naka-sale. 12.90. Mga ano, body bag. Pero kung sa ano, sa winter, pang manlamig, not bad na. Pero I don't think kaya to ng winter. Yung mga to. Kaya naman siya. Sa mga 229, medyo mahal. Kung sa winter gear ang hinahanap nyo, makakahanap pa po kayo ng iba sa ibang ano, kahit yung walang brand. Sa Old Navy, mura, mura po doon. Or kung mahilig kayo sa branded, sa Winners at saka Marshalls, doon makakuha kayo ng murang ano, mga panlamig. Parang mga ganito yung binibili ko pero mahal na. 59.90. Mahal na siya. Mahal.